Ah, matapang ka lang doon sa Senado kasi may kakampi ka. Dito ka magpakita ng tapang mo. Hindi yung nandoon ka lang. Alam mo, ang mahirap kasi sa'yo, gusto ka lang, gusto lang nating malaman ang katotohanan sa likod nito. Ang dami mo ng ano eh, ginawa eh. Dinamay mo pa yung mga kasama na, hindi dahil sa kasama namin sila, kundi hindi tama ang nangyari at ginawa mo. You are trying to besmirch the reputation of this committee. Itong committee ito, hindi ito gawa-gawa lamang. Ito'y pinapayagan ng ating saligang batas. Ito'y pinapayagan at pinayagan ng tatlong daan mahigit na membro ng Kongreso na kung saan ay merong mandato ng taong bayan. Kaya wag mong bastusin ito. Yung tapang mo, nawawala eh. Tawagin mo yung kakampi mo. Hindi yung nandoon ka lang. Alam mo, ang mahirap kasi sa'yo, gusto ka lang, gusto lang nating malaman ang katotohanan sa likod nito. Ang dami mo ng ano eh, ginawa eh. Dinamay mo pa yung mga kasama na, hindi dahil sa kasama namin sila, kundi hindi tama ang nangyari at ginawa mo. You are trying to besmirch the reputation of this committee. Itong committee ito, hindi ito gawa-gawa lamang. Ito'y pinapayagan ng ating saligang batas. Ito'y pinapayagan at pinayagan ng tatlong daan mahigit na membro ng Kongreso na kung saan ay merong mandato ng taong bayan. Kaya wag mong bastusin ito. Yung tapang mo, nawawala eh. Tawagin mo yung kakampi mo. Ang hirap, alam mo, ang, ang, ang ano, Colonel, nag-imbento ka ng kwento. And then you speak about honor. And then you speak about the, the gospel of uh, uh, that uh, was given to you by a priest, talking about honor, and which, yun, di- alam mo ba kung bakit may, bakit merong honor? Pag hindi ka sinungaling, may honor ka. As simple as that. You're a police officer and you should have, uh, ang ano kasi, yun ang ano dito eh. Anyway, uh, D S J J, you can continue.
Well, um, I totally understand the frustration of our chairman. In fact, it is the same uh, place where I'm uh, extracting my frustration from. No? Kasi nung Senate hearing, napanood ko yung binanggit mo, Colonel Grijaldo, at ako naman, araw-araw, hindi naman araw-araw, na tuwing magkakaroon ng Quadcom hearing, nandito ako. I make it a point I even come early. So, Colonel Grijaldo, you mentioned in your affidavit and even in the Senate hearing that you were coerced.
Coerced by certain members of this committee. Totoo ba yun? Oo, hindi.
Your Honor, I would like to invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
Oo, hindi. It's a simple yes or no.
Mister Chairman.
Yes or no? Yes or no? Yun lang po yun. Sabi mo, truth, di ba?
Your Honor, I would like to invoke my right to self-incrimination, Your Honor.
Sabi mo, enlightenment, di ba? Di ba sinabi mo, gospel truth, di ba? When you talk of God, there's only right and wrong. There's nothing in between. You want to talk about honor, Colonel Grijaldo? Kung gusto mo, Colonel Grijaldo, mag-usap tayo tungkol sa integridad ng isang tao, eh ang pagsabi ng katotohanan is the simplest way to show honor. Na hindi ka nagtatago at hindi ka nagsisinungaling. Kasi we're talking about serious issues here, Colonel Grijaldo. Isipin mo, mga E J K victims ang nandito. Libo-libong taong namatay nung panahon ng nakaraang administrasyon. Buhay ng Pilipino ang pinag-uusapan natin dito.